Pamana ng wika't lahi. Ninuno, wika, ano nga? Gabay ba sa ating diwa? Yapak ng kahapong wagas, gabay sa landas ng bukas. Oo! Wika'y iyaman natin, sa puso pintig ay damhin, tinig ng lahi nananalig, sa puso'y payapang hangin. Ikaw, pag-asa ka ba nga? Kabataan, handa ka ba? Sa dugong nag-aalab pa, pamana eh iyong dala na. Kaya tayo'y magkaisa, dugo't wika'y iisa. Hanggang wakas, ipaglaban, pamana'y di malilimutan.